This
Yan. Maganda ang ano sa yun.
Opo.
Putol maya-maya. Pangpaksiw. Basta maliit kita, maliit din yung isda. Oh.
Nya, nya.
Bisugo.
Ah.
Sunod-sunod dito mga idol. Maliit lang pero okay lang.
Hanap pa.
Sangit pa. Pula po. Yan ang pataw na mga idol. Oh. Tapos na yung aming
Ah.
pataw na ano. Sangit dito. Hmm. Ganting. Yan ang mahal ditong ganting mga idol. Tag two hundred twenty ang kilo yan. Iniihaw lang yan. Hindi yan inul, hindi yan binibinta. Dito kasi mataba kasi yan yan eh. Sunod-sunod ditong isda mga idol eh. Malapit na sa pataw.
Ah,
Yun. First class na isda mga idol.
ano class Manila?
Yan, masarap sa tinola yan.
Kay kaduwa siya.
First class, tapos ito man na second,
Second class kay
Yan, second class.
second class, ikadalawa man siya eh.
kay anto kay oh natali first class. <laughs> Third class puntay.
Mga maliliit.
Last class yun, last.
Ah, pangpaksiw.
Third jadi ah jadi first class.
Yan talagang mga huli ng kitang na maliit.
Kaya laro.
Mga ganting, mga pang-ihaw. Hindi na rin prituhin. Ay! Sa naghanap na naghanap na ano, tinola.
Hmm. Ay.
Sarap tinola mga idol. Last na mga idol. Oh, mayroon pa.
Anak sa di anak.
Mayroon pang lapu-lapu mga idol. So, ito lao natin mamaya. Kasama si tinola yan. Last na mga idol, wala na.
Ibang naman.
Sige, bye-bye.
Oh, timbang na.
Hindi na babahingon.
Ay, timbangan.
Timbang na, timbang na.
Ay, na, sunod na na. Ay, sunod na.
Ta, sunod lang ko na ta.
Ito nga dito ya.
Parehas ako nga mga bagan.
Bagaon. Nakay bagaon steel bar.
<laughs> Steel bar.
Kay
Mga isda. Ito nga.
Kamatis.
Kamatison.
Kamatison? Ah.
Yan. Maya-maya. Maya-maya, maya-maya.
Masangko.
Dapat hindi lagi na siya.
City.